Nagpapahinga lang. Napakalaki. Laki ng pakalapad ng katawan. Yun oh. Wow. Ay parang parang may ano sa ilalim mga kabraso. Ilawan natin. Ayan na nga. Ito na nga mga kabraso. Ay, swerte. Ayan siya. Camouflage. Talagang ha, oh, di talaga makikita pag hindi. Ah. Yan. Lalaki nga. Dito. Nakita agad natin dito mga kabraso. Ayos to. Yan o. Ah. Yan. Magandang umaga mga kabraso. Ayan po, seven eighteen po ng umaga. Ayan, kumusta po kayong lahat? Ah, balik hunting po tayo. Solo, solo pa rin kasi may pasok pa ngayon si Pat, Patpat. May ano sila exam. Ngayon mga kabraso, dito na tayo sa spot. Dito lang to sa atin. Kasi kagabi nagising akong alauna, madaling araw. Ibababa ko yung bangka. Wala na, hibas na. Kaya hindi tayo nakadayo ngayon. Kaya dito muna tayo sa atin. Mga kabraso, may mga nakita tayo dun sa babang ano, mga pinagkainan at saka pinagpahingahan. Pero walang bakas dahil sa umulan. Malakas yung ulan kagabi. Ngayon mga kabraso, hinanap ko lang kasi bago yung mga pinagkainan papunta dito sa taas. At ayun, natuntun ko agad. Ito siya. Dito sa likod mga kabraso. Ah, nagpapahinga lang. Napakalaki. Laki ng pakalapad ng katawan. Yun oh. Wow. Tsura pa lang, season na season na. Yun oh. Klarong-klaro yung mga patak ng ulan sa kanya. Yan. Ilawan natin. Yan oh. Tulog. Tingnan nyo yung putik mga kabraso. Uka-uka dahil sa ulan. Bali na anuhan din yung ibabaw ng katawan niya, oh, natanggalan ng putik.
Napakalapad. Ngayon mga kabraso ay itatali ko muna ito. Ganun pa, ganun pa rin, wala tayong camera holder. Ayan. Thank you Lord, nakaisa na tayo. Kumplito. Tali na natin mga kabraso. Ayun, dumiretso tayo dito sa taas kasi may napansin ako. May isa ring pinagpahingahan. Baka kasama niya, baka lalaki. Naano ko yung bakas. Nawawala-wala. Dahil nga sa yan, mga patak ng ano, ulan. Uka-uka yung ano. Minsan nagkakaroon, pa isa-isa lang. Parang ito. Tapos ma uh, ano, bubura yung iba. Yung talagang palaging tinatamaan. Ito na lang yung palagi nating inaanuhan dito, itong makapal na puno na to. Dito palagi umaano, tumitigil sa, wala na kasi papunta doon, kaya isa-isa lang yung puno niyan. Ito talagang pahingahan yung mga ilalim nito. Sana lang andito. Pag wala dito, lipat na tayo ng ano niyan, spot. Ay parang, parang may ano sa ilalim mga kabraso. Ilawan natin. Ayan na nga. Ito na nga mga kabraso. Ay, swerte. Ayan siya. Camouflage. Talagang ha, oh, di talaga makikita pag hindi. Ah. Yan. Lalaki nga. Uh. Ito, saan kaya dumaan? Talagang sa gitna. Malaki, malaki. Parang hindi man inabot ng tubig ito mga kabraso. Umabot ba dito? Ay, umabot nga. Kunting-kunti lang. Dito tuloy, may mga bakas siya dito rin mga kabraso. Matigas na kasi to. Ayan yung mga bakas niya. Ayan. Hindi mabura dito sa kasi matigas. Dito lang siguro yung bago. Pero sa tingin ko hindi yan nga. Hindi yan kagabi yung paglubog. Ay oo, medyo bago nga. Pero tuyong-tuyo na.
Maaga pa kasi yung high tide. Alas otso pa lang kagabi. Mag alas nuwebe high tide na yun. Kung baga, pahibas na. <clears throat> Ay, thank you Lord. Dalawa na tayo niyan. Dito pa lang yan. Sa ano, malapit pa lang. Hindi pa tayo nakakatawid ng sapa papunta doon sa palagi nating dinadaanan na malaking bato. Kunin ko muna mga kabraso. Siguradong mag-ano ako ng mga ugat nito. Napakasukal. Doon siya talaga sa ilalim. Ilang bisis nang nakapagkuhaan ito mga kabraso. Kung maano natin sa mga episode natin. Ayos. Thank you. Na natin mga kabraso. Ayan oh. Goods. Paka-season. Ayos. Dami ditong pinagkain ng bago mga kabraso. Yan yung mga ano niya. Yan. Mga shell. Simula doon. Dito. Nakita agad natin dito mga kabraso. Ayos to. Yan o. Ah. Yan. Thank you Lord. Talagang nakalaan sa atin yan. Ayos at wala pang ibang nauna dito na maghunting. Tali ko muna mga kabraso. Sana lang madagdagan pa. Isa lang sipit mga kabraso. Ayan o. Ilabas natin. Isa lang sipit. Oh, ito pulang-pula na to ah. Tali muna natin. Talaga ng laman mga kabraso dito. Tumakbo na naman. Andyan lang kanina. Ayan o. Ang puno ng bakas yung nasa bukana lang kanina. Nagpahinga pa sa may entrance. Yan yung bakat ng ano niya pinagpahingahan. Diretso sa butas niya. Lalaki. Dahil pinagkainan. Laki rin yung bakas. Hindi umubra yung nilagay ko ditong lambat. Ayaw niyang kumagat sa lambat. Yan o yung mga bakas niya. Ganyang kalaki yung nakaano dito. Tara.
Tawid na tayo na naman. Ito na mga kabraso. Kung maalala natin, may isang episode tayo na ito natagpuan natin tong pinagpahingahan. Pero ma napakalawak, malaki. At wala, umalis yung laman. Ngayon, tinakpan natin yun ng mga tuyong kahoy. Ito yun. Mas lalong dumami yung tambak ng putik. Tsaka may mga bakas siya. Sana lang andito na mga kabraso. Yan o, naging dalawa na yung tambak pati dito. Okay. Sana lang andito. Wala. Talaga namang na ano lang. Nagawa lang pahingahan to ah. Umaalis din. Talagang napakalawak na. Hmm. Laki ditong gumala mga kabraso. Target niya mga bakal. Talagang malaki na to. Ito na yung mga dinudurog niya. Oh. Kapal na seal. Pati dun sa loob, meron din siyang pinagkainan na ganyan. Bakal. Ay, ayun. Ayan yung mga bakas. Talagang malalaki yung bakas. Ayan yung bakas mga kabraso. Ito dyan. Ah. Hunting lang natin to. Sana lang madali. Ito talagang ano to. Malaki to. Ayan mga kabraso. Lampas na tayo sa isang barangay sa paglalakad. Ito, kabilang barangay yan. Lalampasan lang natin. Wala dito sa dinaanan natin. Dito rin sana yung dadayuin natin kung nakabangka tayo. Eh, nahibasan. Kaya sacrifice. Sobrang layo na nito.
Pero okay lang na may ano na tayo, kumbaga may pundo na. Sana lang pala rin pa. Makadagdag tayo. Kauwi na tayo mga kabraso. Ayan po, di na tayo nakadagdag. Wala na talaga dun sa pinuntahan natin. Mas malayo tuloy. Pero wala, ganun talaga. Ah, ito nga pala yung mga huli natin. Eh, lalagay na natin dun sa ano natin, lagayan yung bayong. <clears throat> Ito yung mga huli natin kahapon. Hmm, nilalagyan ko lang din ng ano, takip na damit. Aba, nagtanggal na sila ng ano ah, damit. <laughs> Yan sila. Bali ngayon ay ano natin to. Tingnan nyo ngayon. Yung dalawa lang yung maganda-ganda, yung lalaki. Saka malaking ano, lang hawak sa camera mga kabraso. Yan yung mga alimango natin. Ayan na, nadagdagan na mga kabraso. <laughs> Ay, thank you Lord. Paano na lang tayo.
Ayan mga kabraso, uh, maraming maraming salamat po ulit sa patuloy na pagsuporta sa channel. Ayan po, uh, God bless po sa ating lahat.